Unang-una, maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo at uh, magandang umaga sa ating lahat. Kung mapapansin ninyo, ako nang nag-initiate ng uh, uh, presscon na ito kasi alam ko yung marami sa inyo ay sa mga nakakaraang mga araw ay hindi nila ako ma-interview kasi hindi naman ako talaga <laughs> nagpapa interview Ngunit naisip ko na parang yung narrative hindi masyadong uh, nagiging uh, maganda. Gusto ko linawi ng maraming bagay na may kinalaman nga doon sa very short-lived na pangunguna ko sa Blue Ribbon Committee. Halos tatlong uh, investigations lang yung ating natapos at nagkaroon na nga ng nga development at yun naman ay alam na ninyo. Ngayon, dahil nga dun sa mga pangyayari na yan, meron akong gustong mga Uh, issue na dapat ituwid. Uh, gusto kong unahin yung tungkol dun sa pagkaka uh, punta nung Bryce Hernandez sa custodial investigation sa Camp Krami. Sapagkat uh, kung alam naman ninyo, yun ay na natin in contempt dahil nga sa tahasang pagsisinungaling niya harap-harapan. Ipinakikita na namin sa kanya mga dokumento, pati nga yung ginagamit niyang mga peking uh, IDs na inisyo ng LTO. Pero ganun pa rin ang pagkakatanggi-tanggi niya. Napilitan kami na i-contempt siya at nailagay nga siya sa custody ng ating Sergeant at Arms. Kalaunan po nung ako po ay mapalitan na bilang chairman ng Glory Bond Committee, ay bigla nga pong hiniram yata si Bryce Hernandez ng ating House of Representatives. Ngunit nalaman ko na hindi naman siya ibinalik sa dating legal custody na dito nga sa ating Senado. Ang tinatanong ko po sa ating Senate President, uh, naging kondisyon naman ang pagpapahiram niya, yung madalian at ligtas na pagbabalik kay Bryce Hernandez pagkatapos ng hearing. So tinatanong ko lang naman po siya bakit naman nanatili siya sa custodial center ng Camp Krami. Ang sagot po niya, alam na rin po ninyo, uh, yun ay request ng Speaker ng House of Representatives. Nasa tingin po namin ay hindi naman yata tama sapagkat ang legal custody nga ay sa Senate. Ang sabi ko ay Mukhang may sablay doon sapagkat muna yung kondisyon na ibinigay mo hindi tinupad. Pangalawa, kapag yun ay pinanatili mo sa Quezon City, siyang ayon na rin sa kanyang declaration, natatakot siya na pag ibinalik siya sa Senado, mga buhay niya. Parang binibigyan natin ng credence. Parang pinaniwalaan natin siya. Sa so, mga tuwid, pagka siya'y nagsasalita rito sa Senado, parang parang hindi siya pinaniniwala. Pag nagsalita siya sa House of Representatives, tiwalang tiwala ng kanyang sinasabi, puro totoo. Samantalang puro sa kasinungalingan din naman ang kanyang sinabi. At uh, nung kami magkaroon nga ng konting hadil nung bumaba sa session hall, sinabi ko sa kanya, Mr. President, dapat naman sana nakonsulta mo naman ako kung siya ay tuluyan mong ilalagak sa pangangalaga ng custodial center ng Quezon City. Eh bakit ko naman gagawin? Sabi niya, eh, ako naman ang Senate President. Nakalimutan po niya na meron po tayong tuntunin sa Blue Ribbon Committee. Ito po ay nasa Article 6, Section 6, Paragraph C ng rules ng Blue Ribbon Committee. Kailangan po malaman niyo. Ang sinasabi po ron, yung witness na cited in contempt may be ordered to be detained in such a place as may be designated by the committee alone. Meron pong option doon eh. Or with the concurrence of the Senate President. Sa mga tweed, yun lamang designated place by the committee alone, sapat na yun eh. Kaya ko sinabi, dapat kinonstulta mo ko. kaya lang, ang sabi niya, eh, napalitan ka na eh. Bakit pita, bakit pa kita ko konsultahin? Hindi po eh. Nung kinumit niya sa Quezon City Custodial Center, na monitor ko sa bilyonaryo at sa ibang mga pahayagan, uh, inquirer uh, mga 2:15 uh, 1:30 to 2:15 PM ang nakalagay sa mga diaryo. For the record, nung ako po ay napalitan is about 5:24 in the afternoon. So ako pa pa rin, ako pa rin ang uh, chairman. So gusto ko lang linawin yun. Ang pangalawa po rito ay yung aking sulat sa DOJ na bilang nananatiling chairman noon ng ating Blue Ribbon Committee, nirekomendo ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program sangayon po sa Republic Act 6981. Kasi po sinasabi rin po sa Section 4, na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation yung witness po upon his express consent ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed so yun po yung uh, yung aking ginawa ibig sabihin lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naaayon naman sa batas na naumiiral provided that the recommendation is approved by the, by the Senate President hindi nga po niya inapprove kaya po yun ang tinanong ko sa kanya noong September 9 na po yata yun na nagkaroon kami ng session uh, o September 10 na po yata yun ang sabi niya kaya hindi niya inapprove nabasa niya yung sinabi ng SOJ na kinakailangan ng mga diskaya ay ibalik nila yung kanilang nakuha hindi kanila. Iyon ang magiging policy ng DOJ para sa ganoon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the WPP. Nagtaka nga po ako kung bakit ganoon ang sinabi ng ating SOJ sapagkat linggo, siyang araw bago pasimulan natin yung pangatlong investigation, Nagkausap po kami, pati yung kanyang, uh, assist, uh, kanyang uh, deputy or uh, undersecretary, ang pangalan ay Jojo Cadiz. Nakausap ko yun ng mga ilang araw, siguro biyernes hanggang sabado. Sinasabi ko sa kanya yung uh, maaaring merong lumabas sa mga kontraktos na kasangkot dito sa aming pag iimbestiga sapagkat nagpapadala sila ng fillers na maaring may magsabi and they will come into the open. So I was looking at the possibility of granting them provisional, provisional immunity. Ang sabi naman nung uh, Yusek Gadi, mabuti po kanya i repair ko rin sa ating SOJ. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng linggo, nagkausap kami personal. At Tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boyeng Rimulya, matalikong kaibigan niyan, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang uh, sinabi sa akin. Uh, alam mo naman kanya, ang Senado ay uh, kabatakan natin yan, uh, lalong, lalo na sinusulong natin yung Whistleblowers Act. Uh, sige kanya, uh, panindigan natin yan. So matibay po yung aking paniwala. Malakas ang aking loob. Kaya sumulat nga ako at inirekomenda ko nga na siya mapasa sa ilalim. Itong mag-asawang diskaya sa Witness Protection Program. So ako'y nalulungkot kung bakit uh, ginawa yon, Nagpahayag ng gano'n ang ating uh, Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan 'yung aking sulat. Alam po ninyo, uh, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice kung bakit niya sinabi 'yon sapagkat malinaw naman po sa batas. Ano po? Kung titingnan po ninyo 'yung uh, Section 3. Isama na po ninyo 'yung Section 10 ng Republic Act 6981. Maliwanag po doon kung ano-ano ang mga requirements na kakailanganin para mapasa ilalim ng witness protection program ang isang witness na nag-apply. Hindi po kasama doon yung restitution na kanyang binabanggit na magbabalik ka pa ng kung ano-ano sa gobyerno. Unang-una po, ay nasa pag-iimbestiga pa lang po tayo eh. Kanino kukunin at paano i yung halaga na ibabalik ng mga diskaya. Kung sa kasakali, wala po sa tuntunin ng batas. Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magkukwalify sa uh, witness protection, iyon pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay naharap nila dito kung sa kasakali, ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga diskay, meron po kami dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kami mga ledger. Hindi naman nila inahanap kung nasa mga ledger. Dapat yun ang tanongin nila sa mga diskaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil uh, degree by consanguinity or affinity ay nasa Uh, threats. Tinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin. Takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa section 10 eh, sinasabi rin ang walang ibang direct evidence na maglilink sa mga iba. Kung kakailanganin mo kanyang testimony. Isa sa requirement yun eh. Na sila They are not the most guilty at hindi pa sila na-convict ng krimen uh, involving moral torpitude. So makikita po rin nyo rito, yung restitution na sinasabi ng Secretary of Justice, na yun naman ang pinagbasaya ng Senate President, hindi po kasama sa requirements para lang ikaw ay makapag-apply under the Witness Protection Program. Bakit po bumaligtad ang Secretary of Justice? Ngayon po, sinasabi ni Senate President, nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yun? Sila po ay nagkusa nagawa ng gumawa ng salaysay at kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin sa peligro sa kamatayan hindi ko hihintayin na dumating yun gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas kung sinasabi nila nagmamadali ako maaaring nagmamadali ako sapagat yun ang kailangan para sila ay mailigtas okay. Sir, Kaya niyo ba siya ini-apply protection program sa tingin nyo ba ang uh, nagsasabi ng totoo yung mag-asawang diskaya kasi may mga na observation na parang selective uh, ang kanya lang pinangalanan eh yung sa 20 samantalang year 2016 pa as early as 2016 nag DDPWH uh, projects na sila pero parang wala siyang pinangalanan doon sa Yung tanong mo kung pinaniwalaan ko tinabi. that's that's siya. beside the point. Eh. It's not for me to render judgment doon sa kanyang sworn statement. Iyon ang kanyang, iyon ang kanyang sworn statement. At sinabi niya roon na nanganganib po yung buhay ko namin dahil sa lumabas po kami na ganito. At bukod doon, bago siya gumawa ng isang sworn statement, minabuti ko para masiguro ko na talagang voluntaryo ang kanyang gagawin. Sabi ko sa emissary niya, pasulatin mo siya sa akin kahit na handwritten note na talagang voluntary yung niyang gagawin at kung bakit niya gagawin yun. Nasatisfy ako doon sa kanyang sulat. Kaya sabi ko, sige, sabihin niyo sa kanila, gumawa sila ng sworn statement. Hindi para sa akin na i-judge yung sworn statement. Ito will, be, will, will form part of the proceedings na pagdating ng araw, ito ay gagamitin po ng korte. Mahaba pong proseso ito eh. The Senate President already rendered judgment doon sa sworn statement, dapat hindi po ganun eh. Wala po kaming karapatan usgahan ang sworn statement ng isang taong gustong magpahayag ng kanilang saluobin. May kinalaman sa pag-iimbestiga nito. Pero sir, yung decision nyo na gawin siyang state uh, witness? Hiningi po niya yun. At oh. nasa batas po na kinakailang ibigay sapagkat nanganganib nga yung buhay niya sang ayon sa kanilang pahay. Nakikita ko rin po. Sa tahanan nila, pinagbababato sila. Na ano po ang gagawin ng isang chairman ng Blue Ribbon Committee? Sir, nakonsulta daw po ba yung mga miyembro ng Blue Ribbon o yun ay sariling decision nyo, sir? Paano kung kukonsultahin? Hindi ko nga alam kung maglalabas sila ng sworn statement nung ibigay nila sa akin yon gabi ng linggo nung makuha ko yung in sealed envelope. Wala na akong pagkakataon na bigyan ko ng kopya ang aking mga kasama. So dahil magsisimula ng last 9, doon ko inihayag yung sworn statement. Hi, sir. Sir, may an po from TV5. Sir, I yes, need to ask this. Ah. Kasi yung sinasabi, kaya daw po ang bilis ninyong uh, maging state witness, Nagkaayosan na. Um, would you want Sino to... Sino po comment? nagsabi nun? Sir, yun yung mga nag-circulating among netizens, sir, nung time na lumabas yung letter na... Sana po merong nagsabi talaga. Kasi mahirap mag-speculate ng ganun. Nilabas, uh, nagmadali po ako. Ako po, sinasabi ko sa inyo, ang katwiran ng dapat magmadali, yun po yung ina... ina yun po yung sinasabi ng batas. Binasi ko po sa batas lahat ang aking ginawa. At tiningi po nila, at sa aking palagay po ay na, nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan at nakikita ko rin naman kung anong ginagawa ng mga tao sa kanilang sariling tahanan. Hindi po ako pwedeng magbakasakali. kung ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayong umaga ito. Sir, since malinaw at matibay po pa pala yung sandigan, kung bakit niyo ginawa ito? Would you seek audience with Senator Ping as the new blue ribbon chair para po makiusap or paliwanag sa kanya bat kailangan maging state witness yung Diskayas? Alam ko po, alam niya ang uh, tuntunin ng ating uh, mga batas. Iyon po ay sinasaalang-alang ng batas. Hindi po ako naniniwala na hindi nila alam. Babasahin lang po nila yung Republic Act 6981. Nandun po yung mga provision. Sino-sino pwedeng mag-apply? Re ang requirements po, sila po ba'y covered ng mga requirements? Sila po ba ay pasok do sa mga requirements? Alam po nila kung papasok o hindi. Uh, hindi ko na kailangang makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, Baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po ninyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginadjudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng magjudge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka sa yung may pagkukulang ba't niya ginadjudge. pagkat alam ko yung mga diskaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo. May mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang presscon. Ito po mula sa ANC Head Start. Interview ni Ms. Karen Davila about the Blue Ribbon chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Soto, there is no such thing as a rule, dapat abogado yun abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong ininsinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang ininsinuate Noong isang uh, babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po rin yon Pinipilit po ba nila sina sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yun? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito po ang sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Job Francisco, Cheki Verhel, Cheryl Cosim, SP Soto, may suspecha na kami na inedit yung affidavit ng Diskaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? doon lang sa Kamkrame, eh. sabi niyo sa na binalik doon si Bryce, pero ngayon nasa Pasay City Jail, you're okay with that, sir? Alam mo, ako, hindi ako pala away. Ang gusto ko lang kasi, the processes of the Senate and the integrity of the inquiry will not be compromised. Ang legal custody sa Senate, ang kondisyon na binigay ng Senate President ibalik sa Senado, how come nag-relent siya sa request ng Speaker of the House of Representatives. Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate. kompromis tayo. Ngayon, nung, nung sinabi nila na okay na ba sa'yo, nailagay na lang natin sa Pasay City. Para sa akin, okay na rin. The Senate is under the jurisdiction of Pasay City. Para lang ma-preserve natin, a semblance of authority of the Senate cannot be compromised in any manner. Yun lang ang point eh. Ang dami po nilang sinasabi rito eh. Very debut, September 14, 2025, via Twitter. Wala pang hearing ang Blue Ribbon. Ni... Ano ba nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Senator Lacson. meron siyang investigasyong ginagawa tungkol dyan. Ibig ba sabihin, Will they investigate the guy kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao, you have no right to question that sa Blue Ribbon Committee. Kung ano yung pinahayag niya, it is for the court to appreciate that. Pagdating ng, ng tamang panahon. Pero para i-judge mo ito, para i-judge mo na inedit ito, o may nagkabayaran dito, Iba na po yung narrative nila. It is not good for the Senate na ganito po yung gagawin nila. Kami po, ako, hindi ako nakikipagkumpara kung sino yung magaling. Kung sino yung gagawa ng tama, yun po yung tama, yun po yung dapat natin gawin. Kahit kailan, hindi po ako nakikipagkompetensya kung pag-uusapan yung pagganap ng tungkulin bilang isang senador blue ribbon, wala na hong obligasyon na i-verify yung veracity ng sworn statement ng isang testigo. Kasi di ba binibet po yun bago para tanggapin? or hindi? Kasi pwede magamit ang blue ribbon kung nagsisinunga lang yun po yung witness. It is for the court to appreciate that. Kami po, kung ano yung binigay nila, tatanggapin po namin yun. Yun po yung risk nila. Ang usapan dyan, kaya mo ilalabas yan, yan ang totoo. Yan ay yung sarili mong, voluntaryo mong ginawa. Sila lang makakapagpasya At pagdating po ng panahon, nakakailanganin lahat ang pag-iimbestigan niya. Sa tamang panahon, ang korte lang po magbe verify pa Naharap sila sa korte. Ang korte po ang makapagpapatunay. In the final analysis, the court will be able to determine kung tama o hindi yung kanyang sworn statement. Marami pong paraan para yun po ay malaman natin. Pero hindi po hindi po ang ang uh, blue ribbon kasi po ang blue ribbon kung titingnan po niyo yung tamang direksyon niya in aid of legislation lang po ito eh pagdating ng araw yang pong mga prosecutorial actions na yan sa korte na po lahat pupunta yan kung makukumpleto po yung committee report lahat po yan papunta na po sa prosecution at finally to the courts of law